Hi guys, so ito flex ko na naman ang aking isang unit na humihingi na naman ng kanyang kita. So ito guys, yung hard disk sira na naman. Papalitan naman natin ng bago yan. At saka itong coin slot guys ay mayroon na siyang defect. Kapag naguhulog ka ng piso ay fifty-nine seconds, five, ganun din. So hindi na siya tumatanggap ng patas, kaya papalitan na rin ng bago. At saka yung kanyang headset ay papalitan na rin natin kasi ayaw nang lumabas yung tunog galing sa, uh, internet or galing sa video. So yan guys, papalitan natin yung isang unit na yan. So yun, yung isa okay naman, at saka yan din, isa lang din ang naglalaro ay, uh, tatlo pala sila guys. Masyadong, uh, nag-internet kasi araw ng klase ngayon, Lunes, nasa school at saka bawal talaga pag bata. Kaya to, tingnan natin sa labas, sobrang init at saka sobrang tahimik kasi nasa school ang mga bata. Mamaya pa itong mga alas singko, uh, mayroon na tayong marami nang maglalaro. So tingnan natin ang palibot guys, sobrang init. Yan ang internet shop, internet shop natin guys. So ito yun ang body ko. Body kong si T M X, mayroon na siyang, uh, bukol sa tangki. Kaya standby muna guys kasi sobrang init sa biyahe ngayon. Hindi makaya ang init. Kaya standby muna ang body kong si T M X. Flex ko lang din yung kural namin guys. Ah, sobrang ganda rin. Yan ang bahay namin. So tingnan natin sa loob yung internet shop. So wala talagang katao-tao. Tatlo lang. Ah, hindi naman sila nag-aaral. Wala daw silang klase kaya pinayagan natin maglaro. Tsaka itong unit na to, ang laki kaagad sa hiningi. Tatlong ano kaagad ang hiningi niya guys. So yan, may dalawang naglalaro. So dito naman tayo sa mga alaga ko sa sobrang init. Parang wala na silang lakas. Yan, nagpapahinga na lang. Grabing init ngayon guys. Inom kayo ng tubig. Huwag kayong, uh, pabaya sa kalusugan. Tsaka ito namang mga, uh, koi ko, flex ko rin. Uh, huwag kayong masyadong magpailalim sa tubig, baka kayo ay malumos o malunod. Kaya lumabas kayo dyan. Yan o, yung mga butterfly koi ko at saka yung ordinary koi. So yan guys, flex ko lang sa lahat. Nakakawala rin ng stress to guys, yung mga ganitong mga alaga nyo. Mag-alaga kayo ng ganito tuwing umaga, titingnan nyo lang, nakakawala rin ng stress. Kaya flex ko rin yung motor ko na two thousand seven pa ito nabili. Hanggang ngayon buhay pa rin, umaandar pa rin.